Yun, shoutout mga kadiskarte, oh. Kinatok tayo ni Buddy. Yan. Binigyan tayo ng pizza. Yan, dito yan sa Petron C5 Extension. Ah, kainin mo natin. Shoutout. Ayun mga kadiskarte, tayo kakain ng pizza. Konting hot sauce. Naman, naman ganyan. Ba yan? Sarap. Shout out. Yung soft drinks. <laughs> Ano lang. Sarap, promise, mga kadiskarte. Oh. Panalo. Sarap pala mga deliveran dito sa Manila. Ah. Marami po kaming deliver ng Metro Manila ngayon. Si backup kami, backup. Sobrang lakas nila ngayon.
May 7-Eleven din pala dito. Hindi pa bukas. Bago nga ito. May ano rin. Ayun. Yung shabu-shabu. Mahilig sa mga shabu-shabu, yun oh. 1, 2, 3 pot. Unlimited barbecue grill and shabu-shabu. Meron ding Pakistani cuisine. Saka Thai and Vietnamese cuisine. Julien's Kitchen. Saka yun, Route 95 Diners. Rib steak and chicken. Ang masarap, no? Dito po yan sa C5 Extension, Parañaque. Petron. Ito, ano yata ito? Warehouse dito. Si SM Asinan yata ito. Ang dami napunta, oh. Mahilig sa mga mamahalin. Mahilig din naman tayo sa mga mamahalin na pagkain. Eh. Nga lang yung mga <laughs> mamahalin pagkain walang hilig sa atin. <laughs> Sarap. Sarap. Salamat po ulit. Petron C5 Pizza. Good. Petron C5 Extension.